Ito na pala yung saging na nakuha natin. Harvest natin dyan lang sa likod ng bahay namin. Ito, teka lang. Kuha na tayo. Yan, pumuputok na oh. Yan, pumuputok na. Kuha tayo. May, kuhanin mo na lang balat nito. Tapon mo doon sa ano. Yan, okay. Ayan. Sarap. Sarap. Saging. Pwede, alis ka muna dyan. Alis ka dyan. Ano. Diba? Dito lang to sa likod ng bahay namin. Teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang. Yan. Okay. Yan lang, pinagkuhanan ko. Yan lang. Ganyan lang kaliit yung lupa na kinatitirikan niya. Yan ang puno ng saging. Ito yung naputol. Maliit lang siya. Senyorita pala yun. Yan lang, naputol. Pinutol ko nung isang araw. At meron din kami dito papaya. Ito. Papaya. Namumunga din yan. At merong langka. Itong langka na to, namunga na rin. Kaso mas malaki yung buto niya kaysa sa ano ba? Mas marami yung mga ano, yung hindi napapakinabangan kaysa sa laman niya. At meron din kaming kalamansi dito. Ito, pakita ko sa inyo. Namumunga to. Dito kami kumukuha ng kalamansi. So hindi na kami bumibili ng kalamansi sa palengke. Dito na lang. Ayan, maraming bunga yan. Minsan marami talagang bunga yan. Halos punong-puno yan. Yan lang. Tapos meron kami ditong papaya. Papakita ko sa inyo yung papaya namin na namumunga rin. Dito sa likod lang ito ng bahay naman naman. Ayun, labas ko muna yung camera. Kasya ba? Oh, di ba? Liit lang yan, ha? Dito lang yan sa likod. Tapos dito namin tinatapon yung mga biodegradable namin. Yan, dami dyan. May kung ano-anong nandyan. May avocado, papaya karamihan. Oh, may papaya pa dyan sa taas. Namumunga rin. Yan, bunga din. Ito, medyo maraming bunga. Aabutin mo lang. Kung kukuha ka ng papaya, abutin mo lang. Nung isang araw, si Mrs. nagtinola. Dito lang kami kumuha. Hindi mo kailangan ng malaking lupa para makakain ka ng prutas na gusto mo kung magtatanim ka. Maliban na lang siyempre buko. Sinubukan namin magtanim dito ng buko. Pero doon sa isa naming bahay, sa may Malino, meron kaming buko doon. Tapos santol. Saka mangga. Namumunga na pare-pareho. At meron din kami dyan na malunggay. Ayan. Fresh malunggay yan. Kasi ang ginagawa ko, tinatanggal ko lang yan. Pinuputol ko yung malalaki. Eh, ang bilis tumubo ng malunggay. Ayan. Meron pa ditong lupa. Nagtanim ako dyan ng avocado. Ang problema, namatay. Hindi kasi maganda yung tubig dito. Pinandilig ko yung tubig ng Nawasa. Yung, yeah.
Hindi na buhay. Dito naman ito. Ang bunga nito, yan. Tinatawag na magic fruit. Magic fruit ba? Ah, kuha natin isa. Kain ka, tapos kumain ka ng maasim.
Ito, kain.
Nahugasan ko na yan.
Kain ka mangga.
Kainin mo.
Kain ka mangga.
May buto yan, ma, di ba? Iluwa mo yung buto. Tanggalin mo yung buto. Kain ka na mangga. Tama na, tama na. Kain ka na mangga. Kainin mo mangga. Oh, kainin mo. Anong lasa?
Tamis.
Matamis. Yun, galing yun doon sa, ano, sa magic fruit namin. Galing yun sa magic fruit. At yan, saging, oh. Meron pa doon. Bukod dyan. Meron pa doon sa labas na saging. Mano na pala to? Hinog na pala.
Sobra nga ito.
Kahit na
Putok-putok.
eh, pumuputok na siya, oh. Masarap. Ibig sabihin, ilang buwan lang to, ma? Mga isang taon din? Bago na bunga? Yun! Di ba? Ito yung saging. Balatan natin. Matamis yung saging. Sarap. Hindi nyo kailangan na magkaroon ng malaking lupa para makakain kayo ng sarili niyong produkto. Tanim lang kayo sa likod ng bakuran nyo. Tapos lahat ng biodegradable nyo, yung basura nyo na biodegradable, gawin nyo. Punin nyo lang. Gamitin yung pataba.